Yo, what's up mga kampas lupa? Ayan, for today's video, eh, mag, magiging barbero muna tayo ngayon. So, ang gugupitan natin ay hindi tao. Siyempre, ang gugupitan natin ay yung mga ibon natin. So, hindi natin gugupitan yung kakalbuhin. Uh, gugupitan natin sila ng uh, mga pakpak. Yung mga bagong Y B natin na tuturuan natin. Eh, tapos na sila mag-viewing ng two weeks doon sa viewing area natin. So, ready na sila for transferring doon sa malaking loop. So, pero bago ko sila i-transfer, bago ko sila turuan sa labas, <clears throat> eh, gugupitan ko muna yung kanilang mga inner na pakpak, yung sa may bandang gitna. So, dati kasi hindi ko ginagawa to. Uh, lagi akong nawawala ng mga Y B. So, may nagturo sa akin, uh, gupitin ko nga doon pala sa gitna ng pakpak yung pang pito. Pito, walo yata na ano yun. Mamaya papakita ko sa inyo kung pang ilan yung pakpak na yun. So, simula nga nung ginawa ko to, ay hindi na ako na overflyan ng mga Y B, yung mga tinuturuan. So, isa rin to sa pampalakas ng pakpak nila pag yung mga bagong Y B na tuturuan natin para lumaki yung mga balikat nila, yung mga shoulder nila. Para pagdating sa liparan ay matitigas na. So, ayun, let's go. Uh, gupitan na nga natin yung mga ibon natin. So, meron nga pala tayong apat na ibon dito. Yan, yung mga bagong ibon natin na tuturuan. Ayan, oh. So, mga netoy lang yan, netoy. Ayan, mga bagong palahi natin yan. Susubukan natin ilipad yung mga yan. So, iba yung mga lahi nito ngayon. So, nag-scientist na naman ako. Naghanap ako ng babae, tsaka lalaki na magandang ipag-pair. So, ito ang mga lumabas na kulay. Puro checkered. Ayun, ang gaganda, oh. Nakapag-molt na yan yung iba dyan. So, hindi pa rin sila tapos yung bandang sa may ulo. Ayun, oh, medyo hindi pa sila tapos mag-molt dyan. So, yung iba, malilinis na. Ayun, oh. Lalo na to, ang ganda ng kulay, oh. Ito, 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 ayan, oh. So, halos nagpupulbos-pulbos na. Nung nilagay ko to sa viewing area, eh, mga naiyak pa. At hindi pa ganyan kaputi yung mga ilong nila. So, rain or shine sila dun sa training, ah, sa training dun sa viewing area. So, let's go. Uh, gupitan na natin to mga kalapatids, mga kampas lupa. Ito, ang tapang na ito. Ba ito? Ayan, oh. Parang yung tatay nyo, nanunuka. So, let's go. Kunin na natin isa-isa at gupitan na natin. At papakita ko sa inyo kung aling parte ng pakpak yung gugupitan. So, ayun na nga. Kunin na nga natin yung ibon natin, guys. So, una natin kukunin yung blue bar. Yan. Yan. So, ito yung wings niya. Sariwa-sariwa. So, bali ang puputulin natin dito is yung dalawang gitna.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ito ang puputulin natin, yung pangsyam at pang yung sampu na pakpak niya. Ito. Ito, ito, ito. Yan, ito, itong dalawang to. Yan. Yan. Yan ang puputulin natin. So, puputol tayo ng dalawa. So, parang butas, gagawin natin butas. Kasi pag pumitik sila, ay hindi sila makakalayo, mga kalapatids. So, ito ang gugupitin natin. Gugupitin natin sila dito sa dulo. So, ayan, gupitin na natin. Try natin gupitin. So, bakit nga pala ginugupit yon? Yung sa gitna na yon, yung dalawa na yon. Kasi pag nag-molt sila uli, ah, uh, yung dalawa na yon ang unang nagpapalit doon sa pakpak nila, yung dalawa na yon. Yung dalawang ayan, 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 magiging ganyan yung pakpak nila. So, medyo butas. Ah, uh, pagdating sa loob, siyempre mag mag-aaral sila lumipad. So, baling balikat nila, ayan, katulad niyan, balikat, manipis pa yung balikat nila, ay lumaki, magkaroon ng muscle. So, para pagdating sa liparan, eh, tumagal sila. So, sanay na sanay na sila pagka uh, lumipad na sila sa labas. Ayan, ito uli. Bibilang ulit tayo. two, four, six, eight. Ayan. Yung pangwalo uli.
Ayan, sa mga newbie dyan na lagi na overfly yan. Ayan, gawin nyo itong ginagawa ko, one hundred percent. Ah, hindi kayo ma-overfly yan. Matatakot yung mga Y B na pumitik ng malayo. Kasi nga, medyo singaw yung pakpak nila. Ayan. Try nyo to, one hundred percent. Hindi kayo ma-overfly yan.
Yung iba naman, ginagawa, tinitapan pagka, pagka nagtuturo sila sa labas. Ako dati, ganun ginagawa ko. Uh, nagtitape ako. Minsan nga, tinatamad ako mag-tape. Hindi ko na tinitapean. Ayun, nawawala yung mga ibon natin. So, ayan. Kabilaan na yan. Butas na yung kanilang pakpak. Ayan. So, kaya pag nakita mo, pumitik sila, makikita mo na sa'yo. Kasi, pag tingala mo, mga butas ang pakpak. Ayun. So, bali, mayroon kang palatandaan sa mga ibon nyo. Ito, anak to nung ano, nung Yung ibon na pinalitan ko na mayroong baliling, yung nanay nito tsaka tatay nito ay may baliling pareha. Eh nakita ko yung napakagagandang ibon. Kakatayin lang, ikakal nila. So ginawa ko, pinalitan ko ng ano, chicken. Ayun. So yung pangatay na inahin. So bali, ano to, ah, limang ibon na pinalitan ko ng isang chicken. Sayang naman kung ikakal, nakita ko magaganda ang itsura ng mga nanay tsaka tatay. Kaya pinalitan ko mga kalapatids. Kaya so nakaisa na tayo. So next naman. So bukas na umaga, eh, ilahalo na natin to dun sa loob. So bali late na nga ako naggupit gawa ng panayang ulan. Tsaka hindi tayo makapag-focus doon sa pagpapalipad at tsaka pagpapaturo ng mga ibon gawa ng meron nga tayong pasok. So ayan, alas siyete na ng gabi, naggugupit pa ako nito. So, bukas nga, ilalagay ko na sila doon sa malaking loop. So meron na nga akong mga nakaraan ganito na ginupit. Ngayon, ayun. Awa ng Diyos, na wala naman nawala. So effective yung ganito. So ayun. Ang ganda na ito. Ito ang pinakamaganda sa lahat. Yung kulay niya. Ah, yung checkered na. Anak nga pala to nung ano. Yung hiniram ko kay Eduardo Kaigan. Ayun. Pare, ito na. Anak to nung babae mo. Yung checkered black check. Anak to. Tsaka anak to nung galing kay Madla. Ayan. Yung binigay sa atin ng tropa na galing daw kay Madla yun. So, hopefully maganda ang lipad nito. Maliliit ang pakpak. So, tignan natin kung susunod na molt niya ay lala, lalapad. Pero tingin ko maganda kasi napakaganda na itsura. Ayan oh. Hmm. Ito, ang ganda ng pakpak. Oh, ang lalapad. Hmm.
So ayan, nakaapat na tayo mga kalapatids. So, so ready na sila. Ihalo natin sila doon sa flyers natin bukas. So update ko kayo kung ano mangyayari sa pagdating doon sa loob ng flyers dito sa apat na to. So hanggang dito muna mga kalapatids. Peace out. Magandang gabi and happy flying.
Kick.